Magandang tanghali guys. Punta tayo sa baboy natin at tayo po ay katatapos lang po natin magpakain ng mga biik. May mga bagong dating po tayo. Mga bagong dating po kasi tayong biik. Eh, no-monitor muna natin kung ano lagay. At punta po tayo sa ating baboy kasi po nagpuno po tayo ng tubig. At ito po, punta po tayo ng baboy. At yung tatlo po ay November 30 po ay maka November ay mabebenta na po natin. At ngayong November, mga 13 po siguro. Pasilip ko po sa inyo ang ating bagong mga biik, pito. Ito po kasi dumating natin biik eh.
1 hour later.
Sa environment. Kailangan po medyo malinis ang paligid natin pagka tayo po ay nag-aalaga po ng mga bagong walay na biik. Pero ito po mga 2 weeks na. Yan po sila guys. Oh. Pito po yan. Nung lumipat po tayo ng hog starter ay bago po tayo lumipat ng hog starter ay atin po muna silang pinurga para po mawala ang parasitiko o mga bulate po sa tiyan. Para po mabilis po silang lumapad ang katawan, gumanda po ang katawan nila at bumilog. Ito po, pasilip ko na rin po sa inyo ang tatlo nating inalagaan nung nakaraang buwan. At malalaki na po, magtatatlong buwan na po sila guys. At finisher na po ang ating ginagamit. At ito na nga mga ka-farmers, ayan. Yan po ang ating mga bagong dating na biik. Ayan. May ano na po, 2 weeks na po sa atin yan. Ayan, kailangan po malinis ang paligid kung kayo po ay nag-aalaga po ng biik para pagka biik po kasi medyo sensitive po sila eh. Ayan, ilinis po natin ang kanilang kulungan kanina. Sinabon po natin siya para yung bakterya mawala po at para makasigurado po tayo sa ating mga biik.
Tomorrow.
Ayan na nga po guys ang ating unang alaga na biik na tatlo. Ayan. Yan na po sila. Ganyan na po sila kalaki guys. Ayan. Puting-puti po sila eh. Bali yung dalawa po na yan ay maiiwa, ay mabebenta kasi yung isa po na yung sa dulo ay gagawin po natin inahin yan. Magpapainahin po tayo kasi parang maganda po mag-inahin eh. Medyo luluwangin po natin ang ating area. Medyo magdadagdag pa po tayo rito sa gawin na ito ng kulungan para hindi po sila ma-stress. Kasi pagka maliit po ang kulungan natin, doon po nagkaka-stress ang baboy, nagkakaproblema po. Ayan po ang ating paggagawa. Dito po tayo mag-uumpisa guys. Thank you for watching guys, and sana may matutunan kayo kahit konti sa ating simpleng tutorial guys.